Good luck. Nag-survey kami ng isang daang lalaki. On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano ka kahusay mambola ng babae? Go.
Eh, eight.
Sikat na Richard.
Uh, Richard Yap.
Prutas na madaling mabulok.
Uh, banana.
Presyo ng katamtamang size na lechon.
Uh, two hundred.
Nickname ng Angeline.
Angel.
Let's go. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Isang daang lalaking tinanong, with ten being the highest, gaano kakahusay mambola ng babae? Sabi mo, eight. Ang sabi ng survey natin ay, sikat na Richard. Sabi mo, Richard Yap. Survey says, meron. Prutas na madaling mabulok. Sabi mo, saging. Ang sabi ng survey ay, uy, pwede. Presyo ng katamtamang size na lechon. Sabi mo, two hundred. No, kaya kalaki lechon yun. Hindi, baka iniisip mo kasi portion eh.
Yung maliit, oo, yung maliit.
Naka-portion na eh. Anyway, sabi ng survey natin sa two hundred ay, wala. Nickname ng Angeline, ang sabi mo, Angel. Ang sabi ng survey ay, wow!
Yun!
Oh yeah, Ian. Oh yeah. <laughs> one hundred four to go. Let's welcome back Alden. So one hundred four points, Alden, to reach two hundred thousand pesos. At at this point, makikita po ng viewers ang sagot ni Ian. Ayan. Good luck.
Yes, Kuya Dong.
You got this.
All right.
Give me twenty-five seconds on the clock, please. Nag-survey kami ng isang daang lalaki on a scale of one to ten, with ten being the highest. Gaano kakahusay mambola ng babae?
Ten.
Sikat na Richard.
Richard Gomez.
Prutas na madaling mabulok.
Uh, papaya.
Presyo ng katamtamang size na lechon.
three thousand?
Nickname ng Angeline.
Ang Angge.
Nickname ng Angeline. Alden, we need one hundred four points para makuha nyo na ang jackpot. Nako, uh, ako, I feel good about your answers, pero tignan natin kung swak sa ating board.
Grabe.
Sabi ng isang daang lalaki, gaano kakahusay mambola ng babae? Sabi mo, ten. Ang sabi ng survey natin dyan ay, boom! Ang top answer dito ay five. Sikat na Richard. Sabi mo, Richard Gomez, ang sabi ng survey ay, boom! Top answer! Believe it or not, ang number four natin dito ay Alden. Alden Richards.
Thank you po. Let's go.
Prutas na madaling mabulok, ang sinabi mo ay papaya. Ang sabi ng survey ay, Uy! Saging ang top answer nakuha ni Ian.
Saging.
Presyo ng katamtamang size na lechon, ang sabi mo three thousand. Ang sabi ng survey ay ten points. Ang top answer natin dito ay
twenty-two.
Yun yung top answer.
five thousand.
Top answer yan.
Nickname ng Angeline. Ang sabi mo, Angge. Bago po i-reveal, shout out lang ako sa mami ko kasi pangalan ng mami ko, Angeline.
Ay! Mami!
Ma, mwah, love you, ma. Okay, ang sabi mo, Angge. Alden, hindi ito ang top answer. Hindi yan. Ang sabi ng survey ay... Yes! Woo! <laughs>
Oh!
Congratulations, Team Lance. You have won a total of two hundred thousand pesos.